Hi guys, meron gustong i-share sa inyo about dito sa pagibigfund kung paano ba tayo kumuha ng pagibig number via online ngayong twenty twenty-four. Pero bago tayo makakuha ng pagibig number or M I D number, kailangan natin ng R T N. Kasi yung R T N guys, i-verify natin para magkaroon tayo ng M I D number or pagibig number. So ituturo ko sa inyo guys kung paano ba tayo magkaroon ng R T N para magkaroon na tayo ng M I D number. So ano ba yung pagkakaiba ng M I D number sa R T N? Marami kasing nagtatanong guys dun sa ating mga previous videos, bakit R T N yung nakukuha nila, hindi siya M I D number or pagibig number. So yung pagkakaiba kasi nila, yung R T N, para may idea tayo kung ano ba yung R T N saka M I D number. So yung R T N, ito yung registration tracking number. Refers to system generated number issued after completion of online registration. So ito binibigay kasi guys na R T N ay temporary number natin sa pagibigfund. Para magkaroon tayo ng permanent pagibig number or M I D number, kailangan natin i-verify yung R T N or registration tracking number. Meron akong mga video tutorial about sa pag-verify ng R T N. Pero kung ang tanong natin guys, kung yung R T N ay pwede na itong hulugan sa ating contribution. So pwede na ito guys yung R T N, pwede natin hulugan yung R T N. Kahit wala pa tayong M I D number, pwede na natin gamitin yung R T N para mapaghulog tayo ng ating contribution. Pwede nyo na rin guys isubmit sa inyong employer kung halimbawa hinahanapan kayo ng pagibig number. Para mapag-register tayo via online, so punta tayo sa kanilang website, i-type natin sa ating browser, pagibigfund dot gov dot p h. So ito yung official website ng pagibigfund. Then kapag nasa website na kayo ng pagibigfund, punta po kayo sa e-services. Ito siya. Then hanapin nyo yung member registration. So ito siya guys. Kung halimbawa kasambahay, membership registration, so pwede nyo ito i-select guys. Pero kung voluntary or self-employed or for employment, i-select natin itong membership registration. Online membership registration. So fill upan natin ito guys, yung last name, first name, middle name. So kung walang middle name, i-click natin itong no middle name. Then yung date of birth natin. Ito naman yung format guys na guide natin, month, date, saka year. Then i-type natin yung code na nakikita natin dito, dito sa text box. Then pagkatapos, click natin yung submit. Then after natin ma-fill upan, click natin yung submit. Online membership registration. Kumpletuhin natin to guys yung form na nandito. Ilagay natin yung complete father's name, yung last name, first name, saka middle name or name extension. Kung walang middle name yung father natin, so click natin yung no middle name. Then dito sa kabila naman guys, ilagay natin yung complete mother's name natin. Yung last name, first name, name extension, saka middle name. Kung walang middle name, click natin yung no middle name. Then, click natin yung next after natin ma-fill upan. Click na natin tong check if same as above para hindi na natin i-type dito.
After natin ma-fill upan guys, click natin yung next. So kumpletuhin natin to guys, yung form na nandito sa other information. So nandito yung place of birth, citizenship, civil status, sex, height, weight, T I N, S S S number, G S I S number, then common reference number if available. Then spouse natin, ilagay natin dito guys yung last name niya, first name, saka middle name. Kung wala pa naman guys, hindi na natin siya pipilapan. Then frequency of membership savings payment. So ito guys, wag natin siya pilapan kung di kayo sigurado. Pero kung sigurado naman kayo, maghuhulog kayo monthly or quarterly, semi-annually or annually. So iselect natin yung isa dyan. Then dito sa T I N naman, S S I D number, G S I S. Kung wala kayo kahit isa dyan, so pwede nyo na siyang hindi fill upan. Then ganun din tong common reference number or C R N. So wag na natin siyang fill upan kung hindi siya available. Then dito sa place of birth guys, hindi na tayo makapag-type dito. Kailangan i-click natin to, click to get place of birth. Meron tayong pagpipilian dito guys, if birthplace is outside the Philippines. So i-check natin yan guys kung sa ibang bansa tayo na panganak. Pero kung dito sa Pilipinas, so i-select natin kung saan region. Then province, saka municipality. Then after natin ma-fill upan, click natin yung next. Andito na tayo sa address. So ilagay natin yung permanent address saka yung present address. Pero kung pares naman yung address natin dun sa permanent saka present address, so check natin to, check if same as above. So dito guys sa city, municipality, province, so hindi mo mase-select. Kailangan mo natin i-select yung zip code. So para makuha natin yung zip code, click natin yung get zip code. Then i-select natin guys yung region, province, saka municipality. Ayan, so nag-automatic na siya guys na naglagay dito yung city saka municipality. Pero yung province, wala siya. Hindi natin siya mapilapan. Pero nandito naman yung city saka municipality. So gagawin natin ngayon, i-check natin to, check if same as above. Pero kung magkaiba yung address natin sa permanent saka present, so fill upan natin to ulit. So dito sa example natin, same lang din naman. Kaya i-check natin to, check if same as above. Then dito sa baba guys, so preferred mailing address. Saan ba natin gustong matanggap yung mga mailing ni pagibigfund? Pwede natin i-select yung present home address, permanent home address, or sa employer natin. So i-select ko siguro dito yung permanent home address. Then click natin yung next. Andito na tayo sa contact information guys. So enter email address. Kailangan natin yung email address is active yung ilalagay natin dito. Kasi si pagibigfund guys, doon niya isi-send yung P D F copy natin sa R T N. Marami kasi nagtatanong doon sa previous video natin, just in case na hindi natin na-screenshot yung R T N, saan ba natin siya makukuha ulit? So nagsisend din sila guys ng P D F copy after maging successful yung registration natin. So para ma-enter natin yung email address natin dito, click natin tong enter email address. Ayan, confirm natin guys. Then click natin yung okay.
Ayan, so nandun na siya. Ayan, so wala naman tayong telephone number. So dito tayo sa cellphone number. Dito sa prefix guys, halimbawa zero nine one five, then yung natira, ilagay natin dito sa cellphone number. And after natin ma-fill upan guys, click natin yung next. So kung wala kayong telephone number or business direct line, business track line, so wag na yun siyang fill upan. Then dito sa heirs, so ibig sabihin ito yung beneficiary natin. So pwede mag-add dito guys, click natin itong add heirs. Pero kung di pa kayo nakapag-decide, so pwede nyo naman siyang lagtawan guys, click nyo agad yung next. Then member category, select natin kung ano yung member category natin. Then click natin yung next. Employment history, so pwede natin ilagay dito guys kung halimbawa may mga pinagtrabaho na tayo dati. So ilagay natin yung employment details, add lang natin. Then company name, then head office or branch, kung kailan tayo nag-start, employed from, then kailan tayo natapos. Or halimbawa, employed pa rin tayo doon, so pwede na i-select tong present. Then ilagay natin yung address. After that guys, huwag natin kalimutan i-click yung save. So since sa example natin, hindi muna tayo mag-add, so pwede natin i-select yung next. And summary, by clicking the submit button below, I certified that the information given above and all the statements made herein are true and correct. Once submitted, all your information shall be required in the fund's database and you can make changes on new information through our online change of information system. So click natin to guys, yung submit registration. Ayan, successful registration. You have successfully registered the fund via the H D M F online registration system. Your registration tracking number or R T N, ito yung tracking number natin guys. So ito yung gagamitin natin para ma-verify natin at makuha natin yung M I D number natin. After two working days, you can verify your permanent Pag-ibig I D number. Actually, meron tayong tutorial guys about sa pag-verify ng R T N. So pwede nyo siyang panoorin para magkaroon kayo ng idea. Ayun siya guys, ganun lang yung pagkuha ng Pagibig number via online. I hope nakatulong yung ating video tutorial at sana nasundan ninyo. Kung may mga katanungan kayo guys, pwede nyo comment sa ating comment section below para masagot natin. Kung bago lang kayo sa ating channel, please click the subscribe button. Then pakiclick mo na rin yun guys yung notification bell para lagi kayong updated kung may mga bago tayong video na ina-upload dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po and God bless. See you in the next video.